Sinio, pakinggan natin.
Mukha lang mangangagat to, pero puro lang tahol to. Magiging underdog to sa akin literal sa dugong aso. Kasi nagpapakabanal na aso, eh mukha namang kabayo, kaya natatawa ako. Sir Arik, yung bantay mo, bantayan mo. Di malayong magbantay na rin ng sarili to. Tignan mo, nauulol na oh. Ah, lulong to. Ah, lulong to tapos gusto mo pang maging role model ng mga kabataan, Saito? Bakit ano bang role mo sa uprising? Taga-rolyo? Yun ba papel mo? Eh kung gamit gunting gupitin ko yung dila mong puro kwentong barbero. Kaya mo lang namang gustong gusto sa uprising kasi yung logo, nakatiklop, nakamao. Bato. Sa bato, batopik, bato. Yan ang sinasabi ko sa'yo, Saito. Bato, sa bato, batopik, bato. Kasi sa round na to, total nag-freestyle ka, hindi ko nasasayangin yung mga linya ko sa'yo. Kasi kami lang ni Victoria ang nakakaalam ng secret ng mga secret to ng mga gwapo. At ang master, pogi ay ako. Ikaw kahit magmaster, di natatalab sa'yo. Pang Mr. Popo na yung kulay mo. May kanta to. Alam nyo title? Ganti ng Patay. Ganti ng patay? Eh paano niyan? Patay ka sa akin ngayon. Isipin mo yon, ang daming patay na patay sa akin dyan, pero ikaw yung naisipan kong patayin ngayon. Kasi ngayong gabi, patay ka na naman. Patay tayo dyan. At ang ikamamatay niyan, yung akala niyang mapapatay ako. Patay. Mali siya. Huwag ka nang magpatay-patayan na para bang nagpatay. Mali siya. Ano ba ang dapat kong ikatakot sa ganti ng patay? Hindi kayo dapat matakot dyan. Mas matakot kayo sa pwedeng gawin sa inyo ng buhay. Kasi nung narinig ko yung kanta mong ganti ng patay, puta walang kabuhay-buhay. At ang iniisip ko pa doon, paano mo i-revive yun? Pero ganun pa man, sa round na to, hindi ko nalalaitin yung ipin mo. Ipin na pangako ko. Naipin nagbabawal ko na. Ang mga ipin nipintas ninyo sa kanya. Kasi ipin, nagmamalaki ko siya. Kahit ipin, nagtatabuyan siya ng iba. Huwag mo sanang iisiping ipin, nagkalulong ka niya. Dahil lang sa ipin, nagtapat niya tayong dalawa. Kahit ipin na ubaya ka na niya, sa akin ay ipin nagdarasal ka niya gabi-gabi. Na mabalik ang karangalang ipin nagkait. Kahit palagi kang bigo, hindi ka niya ipin nagpalit sa halip. Ikaw ay kanyang ipin nagtanggol. Sapagkat ikaw lang ang talunang may di pangkaraniwang ipin na malastol.
Okay. Ipin. Ipinauulit-ulit mo yung salita, parang ginagawa mo kaming tanga. Parang ginigisa mo kami sa mantika, tas gamit yung pasandok mo na panga. Yung ba? Yung ba yung mga balang dala mo? Kung puro chismis lang ang alam mong isulat, edi sana nagpa-imprenta ka at nagtayo ng sarili mong mga dyaryo. Sinio, alam mo bang matagal na akong bad trip sa'yo? Alam mo ba kung anong klaseng laro ang pinasok mo? Huwag ka nga magtanga-tangahang tatanga-tanga ka kung alam mo naman talagang tanga ka. Paminsan-minsan, matuto tayong tanggapin yung katotohanan lalo't alam nating totoo. Hindi man natin makita ng harapan kung totoong tunay na makata ka ay mararamdaman mo. Hindi ako naging mapagbigay dahil sa maraming nagbigay. Hindi ako naging mapagmahal dahil sa maraming nagmahal. Hindi ako dumepende sa bayad kung manipis meron, wala o makapal. Mahal ko ang responsibilidad ko sa rap at fliptop kaya ako nagtagal. Ikaw, ang dami mong tira, lahat puro patapon. Matagal ko nang hinihingi yung ulo mo kay Anygma kung umoo ka na noon. Pero hindi, ang saya. Di ba nakakatuwa? Binabati kita, Sinio. <laughs> Alam mo bang isang karangalan para sa akin ang gabi at ang pagkakataon na to? Biruin mong dinayo pa kita sa Pampanga para kainin ka sa sariling lugar mo. Pero magaling, ang bilis. Buta, nakilala kang bigla. Matalino ka, alam mo yung kamatayan, alam mo kung saan ka dapat naghanda. Mabilis ang takbo. Puta, ang malaking pagkakamali mo kasi sa pader ka bumangga. Sinio, sa dami ng pagkakamali ko, alam ko na lahat ng klase ng tama. Kaya't ang pagpanaw mo ay kalungkutan ng isang katerba mong tagahanga. Isang katerba mong tagahanga ang pare-parehong isip bata. Nagpaniwala at nagpakatangat, nag-akala na makata ang isang tulad mong nagtatago sa likod ng malapad na bunganga. Time.